Higit isang buwan bago ang Bilang Pilipino 2025, abala pa rin sa kampanya sa iba't ibang lugar ang mga tumatakbong senador. Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
Sa Malolos, Bulacan, nanuyo ng mga botante si dating Senador Kiko Pangilinan ngayong araw. Binigyan diin niya ang kahalagahan ng pagbili ng direkta sa mga magsasaka para bumaba ang presyo ng mga pagkain. Ang kaalyado niyang si dating Senador Bam Aquino, mga vendor ng chicharon ang hinarap sa San Rafael, Bulacan. Ipaglalaban daw niya ang pagbaba ng presyo ng mga raw material ng iba't ibang produkto para mapanatiling abot kaya ang pagkain at mapalago ang kita ng maliliit na negosyo. Ang pambato ng PDP na si Senator Bong Go, nagtungo sa Parañaque at nakipagkita sa mga senior citizen. Pangako niya ang patuloy na pagsusulong ng benepisyo para sa mga lolo at lola. Sinuyod naman ng TV host na si Willie Revillame ang Maynila. Nag-motorcade siya sa iba't ibang bahagi ng lungsod at namigay ng mga t-shirt at jacket. Binisita naman ng independent candidate na si Ariel Querubin ang halos 200 pamilyang nasunugan sa Barangay Krus na Ligas sa Quezon City. Nanawagan siya na pairalin ang bayanihan sa oras sa mga ganitong sakuna. Nagpunta naman sa Bacoor, Cavite ang manok ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na si Camille Villar. Isinusulong niya ang programang Work from Home sa mga buntis sa ilalim ng Pregnant Women Welfare Act. Ang kanyang kaalyado na si Benhur Abalos, nagpahayag naman ng suporta sa digitalization ng mga transaksyon at serbisyo ng gobyerno para mapaikli ang proseso. Posible raw ito gaya ng ipinatupad niya sa Mandaluyong noong siya'y alkalde. Sinagot naman ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy ang kasong copyright infringement na isinampa ng singer na si Omar Baliw dahil sa paggamit umano ng kanyang kanta sa isang campaign event ni Quiboloy sa Pasig. Ayon kay Attorney Israelito Torreon, mas mabuti nang nagsampa ng kaso para malaman kung totoo raw ang paratang sa pastor. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.